Okay, so ayan, hello mga kasari. So welcome ulit dito sa ating YouTube channel. Okay, so ayan, katatapos ko lang mag sari-sari store tour. So mag-vlog ulit ako. Siyempre, sinusulit ko na yung pag-video-video ko, yung pag-vlog ko habang wala masyado bumibili talaga. Umambon pa naman, umulan. Ayan, umulan talaga, makulimlim. Against the light nga lang. So, mag-vlog pa rin ako. So, ito muna yung unahin natin. So, mamaya na itong mga nag-groceries. Okay, so dito muna tayo. So, itong mga i-unsack natin kasi andito siya sa sako, kaya unsack. <laughs> So, ito yung iba naming mga paninda bukod sa mga groceries. May mga iba rin kaming mga tinitinda dito. Hindi lang <laughs> lahat groceries, pagkain, hindi lang lahat. So, ayan, i-share ko sa inyo yung mga mabenta ngayon dito sa amin na ngayong ano na pa-summer na. Lagi akong may mga paninda na ganito, hindi ko lang madalas ipakita sa inyo. Halos ngayon lang siguro ako nag-vlog ng mga ganito naming na mga paninda. So ngayon, i-share ko sa inyo na yung iba naming paninda na mga hindi groceries. Okay, so ito ay mabenta talaga siya ngayong may pasok or kahit sa summer mabenta siya. Kunin ko yung isa pa. Andito pala sa kusina. Ayan, wait lang. Okay. So, magdi-display pa tayo. Magulo yung kusina namin. Ng mga chicheria, magdi-display pa ako. Ito pa lang yung na-display ko. Meron pa dun sa taas. Si Clover, si Chippy, hindi ko pa siya naibaba. Pati si Cheese String. Pero mag-video muna ako. Nangangalay yung kamay ko. Nangangalay talaga. Mahirap din pala talaga mag-video, no? Lalo na pag ikaw lang talaga yung <laughs> nabibideo, sarili mo lang. So, dito muna tayo. So, ayan. Ilipat ko lang yung camera para mas kita ninyo yung i-vlog natin. Kumain muna ako. Nagmerienda tayo ng siomai kasi may siomai na paninda dito dyan sa harap lang namin may siomai. Kaya kumain muna tayo ng siomai. Tapos vlog ulit tayo. Ayan. So, nanonood ako kanina sa kasari natin. Ayan, tapos na pala. Lipat ko lang yung camera dito para mas kita ninyo yung mga i-share ko sa inyo na mga paninda namin dito sa store. Okay. Okay, so, ayan, medyo malinis-linis na dito sa baba. <laughs> Nakapaglinis na ako. Ayan yung basura namin, andun lang sa gilid. Ayan. Sana lang yung ating i-display. Tapos andun sa likod, i-display ko pa yon. So dito na muna tayo, mag-vlog muna tayo. So ito yung iba kong mga paninda dito sa tindahan. Lagi ako nag-haul pero karamihan is puro mga groceries, di ba? Yung na-share ko sa inyo. So dito naman tayo sa ibang paninda namin para makita rin ninyo yung iba naming mga paninda dito sa tindahan. So meron tayo kutsara. So yung last ano ko upload is yung mga kutsara nga. Nagripak ako ng mga kutsara. So ito na naman, meron na naman tayong pinamili. Ito ay kahapon. Kahapon March 21. So ngayon ay March 22.
Yan, bumili ulit tayo. So, hindi ko kahapon na i-unsack dito. So, ngayon pa lang kasi busy tayo kahapon. May kutsara ulit ako. Ayan o. 2 kilo. Ito pa. So, 2 kilo ng kutsara. Kasi sa kutsara ngayon ay sobrang mabenta. Kasi pa summer na, so may nag-start na maghalo-halo dito. Pero mas lalakas yan pag summer na talaga. Pag wala nang pasok, mas lalakas yung mga panghalo-halo natin. Ngayon, hindi pa ganun kalakas kasi may pasok pa. Tapos, minsan, umuulan pa rin dito sa amin. Okay, so next ay mga paper plate. Ayan, naubos na yung paper plate namin. Kasi nagfiesta, tapos nagfiesta, so madami bumili ng paper plate. So bumili ulit ako. So ito ay anim, anim lang yata. Ay lima. Ayan, limang paper plate. Ayan. Tapos, mga kikiam plate. Ayan, eto kikiam plate malaki. Kasi may lagi na bumibili dito sa amin. Kasi nga pa-summer na, yung iba nagtitinda na sila ng mga french fries, tapos halo-halo. Ayan, mga kikiam, ganon. Kaya nagiging mabenta na itong mga paper plate. Ito ay mahaba. Meron din yan, mas maliit. 10 itong kinuha ko. Ayan, 10 ganito na paper plate. Ay, kikiam plate pala. Malalaki 10. Andito sa ilalim yung maliit yata. Ayan, ito maliit naman. Ayan, ito mas maliit. 10 na ganito din yung kinuha natin. So ilagay lang muna natin dyan. Ilagay lang muna natin doon. Tapos mamaya, pag-isipan ko na naman kung saan ko ilalagay. <laughs> Ay, wala na akong mapaglagyan. And then, may ano tayo dito, cheese miss. Ayan, cheese miss. Magiging mabenta ulit si cheese powder kasi pa-summer na. Ito ginagawa nila sa cheese stick. Cheese powder, tsaka sa popcorn. Ayan. So, bumili na ako ng 5. 5 piraso ang laman nito. Ayan. So, next ay, okay, so ayan, mayroon tayong Yes. Red Star, Active Yeast. May naghahanap kasi pala, lagi na kasi may nagtatanong sa akin kung may yeast na ako. Sabi ko wala. Ayan, bumili na ako. So, mabenta din si Yes sa amin kasi pag magawa sila ng hot cake, tapos may nagagawa dito ng siomai na yung pinakapalaman niya is ano lang, yung silot or sa niyog. Yun. Yun ang naghahanap ng yes. So, kailangan ko to i-repack. I-repack ko si Yes kasi hindi wala naman bumibili ng isang ganito. So, kailangan ko siya i-repack ng tag 5 pesos para mabenta si Yes. Ayan. Tapos, ano pa? Ayan, mga kikiam plate. Ano ko nga? Wait lang.
Tanggalin na natin sa sako para mas bilis. Ayan. So, mamaya di-display natin yan. Ayan, mga kikiam plate maliit. Tapos, eto si 1 by 10, mga ripakan. Tapos eto, pang ice candy, si 2 by 10 na Texas. May, syempre, summer na. So, malakas na din si ano, 2 by 10. Pang ice candy, 5 pesos at saka 10 pesos. Tapos, eto si 2 by 3. Pag nagre-repack sila ng mga chlorine, mga paminta, ito yung ginagamit nila. Tapos, naggagawa sila ng polvoron, si 2 by 3. Ayan. Isang rim yung kinukuha ko. Tapos, eto ay 1 and 1/4 by 10. Eto, mabenta ito kasi yung nagtitinda ng fried chicken, ito yung gamit nila na size, yung pang sauce nila, nilalagyan nila ng ketchup, si 1 and 1/4 by 10. Tapos, ito din yung ginagamit ko, si 1 and 1/4 by 10, pag mag-repack ako ng mga paminta na tagdos, ito. Kaya, ano, mabilis din maubos kasi ginagamit ko din siya pag nagre-repack ako. Tapos, ito, meron tayong ditong paper cup. And tatlo lang si paper cup, tapos nabilhan na ako ng isa. Hindi ako bumibili ng madami kay paper cup kasi hindi naman talaga siya mabenta si paper cup. May customer lang talaga ako ng paper cup kasi sa madaling araw, nagtitinda sila ng kape kaya bumibili sila ng paper cup. Matagal kasi ito maubos sa kanila. Ayan. Minsan kasi nagpapadala lang sila sa city. Kaya di ako masyado bumibili ng madami kay paper cup. Sila lang yung tumerko. Paminsan-minsan lang kasi mabenta si ano sa mga si paper cup, si mga styro cup. Okay, so ito lang yung ngayon. Tapos may mga disposable din ako. Ayan, andun. Madami akong disposable na stock ngayon kasi nga malakas halo-halo, yung nagwi-quick, yan yung gamit nila. 10 ounce, 5 ounce, 8 ounce sa palamig. May suki tayo dun sa palamig sa 8 ounce dun sa school. Kaya madami tayong nakastock na mga baso ngayon. May straw tayo kasi may palamig na tayo, kaya may straw tayo. So, kailangan ko na mag-stock ng mga ganyan, ng mga ganito kasi pa-summer na, tas mabenta na ito. Kahit nga ngayon na medyo ano, kahit nga ngayon na may pasok pa, mabenta na siya. Nag-i-start na yung iba magtinda ng mga halo-halo. Ayan. Tapos may, syempre may mga kailangan, pag may mga ganun ka, may mga gulaman ka na powder kasi mabenta siya pag may mga naghahalo-halo. Tapos eto, yan mga panghalo-halo yan. Yan mga panghalo-halo. Yan, mga sago, beans, panghalo-halo. So, mabenta yung mga panghalo-halo. So, ayan. Ito yung share natin. Itong mga ano. So, ito lang yung share ko. Itong mga napamili ko na mga hindi siya groceries. Yung iba dito is halos hindi na, halos ano to eh, non-food items. Ayan lang kasi syempre yung pang hinahalo yung pagkain ito ito. Pero ito is mga non-food items na mga paninda ko so dito sa tindahan. Okay, so time check ay 4:14 na. Hello! <laughs> Di pa ako nakapag-display ng mga groceries namin. Di ko pa rin na-unbox. Ay, nako. Baka hindi na ako mag-unbox na lang. Kasi for ano na, 4:18. Ayan, may nagpatugtog na naman. Kasi pag ganitong oras, syempre, Kailangan naka-display na lahat yung mga paninda namin. Kasi mahirap na kung hindi naka-display. So, baka hindi na lang muna tayo mag-unbox ng mga nag-groceries natin.
Blast.
Blast. Naririnig ko naman na naman yung music. Nagpatugtog na naman dito sa kapitbahay namin. Okay, so yun lang muna yung share ko sa inyo. Na ipakita ko lang, na-share ko lang yung mga paninda namin, yung mga ibang paninda namin dito sa store. So, ayan, ito lang muna yung share natin. Sana may natutunan kayo sa mga na-share ko, na i-vlog ko. At kung nagustuhan nyo po yung ating mga ina-upload dito, so subscribe nyo na yung channel natin. I-click mo na din yung bell para syempre updated ka kung lagi ako may mga bagong upload dito sa channel natin. Kung hindi po kayo mahilig manood, so huwag nyo na po ako i-subscribe ha. Kung hindi kayo <laughs> mahilig manood <laughs> sa mga ganitong video. Mga nakasubscribe na at nanonood lagi sa ating mga video, maraming salamat sa support ninyo at sa panonood ng video, ng mga video natin. So pwede niyo na rin i-like baka naman. At kung hindi kayo busy, paki-like naman and pa-share na din yung video natin para mas madami pa yung makapanood at makapag-subscribe dito sa ating channel. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Happy selling sa ating mga kapwa kasari and katindera dyan. Bye-bye! See you sa next vlog. Bye-bye! So, kailangan ko mag-unbox na naman. Ayan, etong andito sa likod. Unbox na naman natin. Pahingahin ko lang muna yung phone natin. Tapos maya, habang tayo nagdi-display, unbox na rin tayo. <laughs> Bye-bye!